Ang kalusugan ay parang ginto, napakahalaga, ngunit kadalasan lang natin ito pinapansin kapag nawawala na. Kaya ngayon, pag-usapan natin kung paano mapapanatiling malusog ang ating pangangatawan. Unang-una, balanced diet. Kumain ng mas maraming gulay, prutas, whole grains, at iwasan ang sobrang matatamis at processed foods. Tandaan, ang tamang nutrisyon ang pundasyon ng malusog na katawan. Pangalawa, hydration. Uminom ng walo hanggang sampung baso ng tubig araw-araw. Ang tubig ang nagdadala ng nutrients sa cells at tumutulong maglabas ng toxin sa ating katawan. Pangatlo, regular exercise. Kahit twenty to thirty minutes lang na brisk walking, stretching, o simpleng workout, sapat na para palakasin ang puso, baga, at muscles. Pang-apat, sapat na tulog at pahinga. Ang kulang sa tulog ay nagdudulot ng stress, mahinang resistensya, at mas madaling pagdagdag ng timbang. Targetin ng pito hanggang walo oras ng tulog kada gabi. At panghuli, mental health. Ang stress ay may malaking epekto sa ating katawan. Maglaan ng oras sa relaxation, meditation, o simpleng paghinga ng malalim. Ang malusog na pangangatawan ay hindi nakukuha sa shortcut, kundi sa araw-araw na tamang disiplina at simpleng gawain. Kaya alagaan ang sarili, dahil kapag malusog ka, mas magaan ang buhay. Tandaan, ang tunay na kayamanan ay kalusugan. Alagaan ang kalusugan, alagaan ang sarili. At huwag kalimutang i-follow o subscribe para updated ka lagi.